Viral ngayon sa mundo ng basketball, mga ka-sports. May matinding balita na siguradong magpapakaba sa mga kalaban at magpapasaya sa bawat Pinoy na basketball fan. Kung ating maalala, pinag-usapan natin sa last video natin si Jalen Green at Jordan Clarkson na posibleng magsama ito sa Gilas Pilipinas. Oo, mga ka-sports, ang dalawang NBA stars na may dugong Pinoy ay pinag-uusapan ngayon na pwedeng maglaro daw ng sabay sa ating national team. Paano ito maging posible at ano ang epekto nito sa kinabukasan ng Gilas? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Unahin natin si Jordan Clarkson, isang veterano sa NBA na kilala bilang explosive scorer. Naging 6th man of the year at naglaro na rin para sa Gilas Pilipinas sa mga major tournaments tulad ng Asian Games at World Cup. Kahit hindi siya kinilalang local player ng FIBA dahil huli nang maayos ang kanyang passport, pinili pa rin niyang irepresenta ang ating bansang Pilipinas. Bagay na hindi ito ginagawa ng kahit sinong NBA star. Samantala naman si Jalen Green ay isang batang superstar na kasalukuyang naglalaro para sa Houston Rockets. Top 2 overall pick sa 2021 NBA draft at may Pilipinong ina na mula sa Ilocos. Kahit lumaki sa Amerika, malapit ang puso niya sa kultura ng mga Pinoy. Madalas siyang bumibisita sa Pilipinas at proud siyang ipinap